Maayong adlaw, buenos dias, magandang araw, Zamboanga Peninsula. Welcome sa Kapihan sa Rehiyon 9, hatid ng Philippine Information Agency. We are live at PIA Western Mindanao Facebook page and other government agencies' Facebook pages. And of course, we would like to acknowledge all our media partners. Sa Region 9 po, we would like to acknowledge from Isabela City, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga City, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte, and Zamboanga del Sur. And of course, ang ating mga Municipal Information Officers Network and Barangay Information Officers Network. Maayong adlaw po sa ating lahat. Nais namin kayong i-welcome sa ating equipped and functional PIA 9 studio here in Pagadian City. At ngayong araw sa ating episode ay mayroon po tayong espesyal na bisita. Panauhin po natin sa ating programa ang kauna-unahan po nating bisita, no, sa ating pinakabagong PIA 9 studio. At ikinagagalak namin siyang makasama. It's an honor po to have her with us ngayong araw. Ang Director General ng Philippine Information Agency. Let's welcome po, kilalanin natin, Director General Katherine Chloe S. De Castro.
Magandang araw, Region 9. Yes, tama po yung narinig ninyo mula kay Miss Myra. This is the first time that we are unveiling the first studio of PIA Region 9 and napakaganda nga, no? So, magandang araw po sa lahat ng mga nanonood sa atin sa live streaming and kung merong nakikinig din, baka over the radio later on. So, magandang magandang araw po.
Napakasaya po namin na makasama kayo ngayong araw. It's an honor po na ako mismo po talagang ikinagagalak ko po na ma-interview ko po ang ating PIA Director General, Miss Katherine Chloe De Castro. So unang-una po sa lahat, syempre gusto po naming malaman, no, kung ano po ang inyong vision for the Philippine Information Agency under your leadership.
Well, first of all, gusto ko lang palakasin yung ating role bilang bridge of communication between the national government and the grassroots level. Ang gusto kasi natin ay iparating sa mga tao, even in the far-flung barangays, kung ano ang mga serbisyo ng gobyerno para sa kanila. At ipagpatuloy lang ang ating mandato na we come up with relevant, accurate, and timely information in hopes of empowering a citizenry para in return is maging participatory sila pagdating sa mga government initiatives. So it's still basically the same, but at the same time, I would also like to, kumbaga, upgrade the way we do it. Siguro come up with new ways and means para talagang ma-deliver natin ang mga mahahalagang impormasyon sa lahat ng tao dito sa Pilipinas.
Yun naman po talaga yung nais natin, ma'am, no? Sa PIA ay talagang lahat po ng Pilipino, lahat po tayo ay maging informed. At lahat po sila ay makarating sa kanila yung mga programa talaga po ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. How do you see naman po, no, yung PIA's role in the evolving next 2 years po, no, during the administration of President Ferdinand Marcos Jr.?
Well, I think I would like that PIA becomes the front runner when it comes to delivering important information. Ang nangyayari kasi sa atin ngayon, marami tayong kalaban because of social media. While social media has a way of connecting all of us, it is also has medyo nagkaroon tayo ng problema dyan because mas nagiging rampant yung pagpapakalat ng maling impormasyon. So yun yung mga kailangan nating labanan. And under the presidency of Bongbong Marcos, we would definitely would like to see that na ang mga tao mismo ang marunong ng kumilatis kung itong impormasyong nakakarating ba sa kanila ay totoo o hindi totoo. So yun ang na-envision ko na talagang kahit mga Pilipino mismo, they are able to find out if what they're reading or what they're hearing is tama or mali. And sila na mismo ang magko-correct, 'di ba, among themselves na, "Uy, hindi totoo yan, fake news yan." Although walang term dapat na fake news, pero mali yung impormasyon na nakakarating sa atin at sila na rin ang magko-correct sa kanilang mga kasamahan. Yun.
Actually po, Director, actually isa talaga yan sa mga challenges natin ngayon dahil talagang rampant talaga because of the digital communications and sobrang hirap na lahat po sila ay maging mapanuri, no?
Ay, nako, sinabi mo pa. <laughs>
We learned that term, yung ating pagiging maging mapanuri. So, challenge din po yan sa atin, sa as information officers.
Very much of a challenge, yes. And especially now, tama ka sa sinabi mo doon, pag social media kasi, mas mabilis kumalat, right? So, kung mabilis kumalat ang isang maling impormasyon tungkol sa gobyerno, eh nasa sa atin din bilang PIA na masigurado natin na kasing bilis tayo ng kumbaga pag-correct o pag sasaayos ng maling impormasyon. We tell them na hindi itong nangyayari, hindi natin papabayaan na kumalat pa ito. So, it's challenging for all of us, definitely. Kaya exciting times talaga for PIA, di ba? <laughs>
Gaano po kahalaga sa inyo po, Director General, yung grassroots communication?
Definitely. Kasi in the Philippines naman, alam naman natin na mas marami pa rin tayong mga kababayan ang maituturing nating grassroots, di ba? And sila talaga yung kailangan natin maabot in terms of dapat alam nila kung ano ang pwedeng gawin ng gobyerno para sa kanila. So very important pa rin ang grassroots communication kasi minsan sa national level, merong mga terms o mga polisiya na hindi agad naiintindihan ng mga nasa grassroots level. So tayo bilang PIA, kailangan natin to ipaliwanag mabuti sa kanila. Usually what we do is, kahit sabihin natin may social media, I still find it very effective if we do face-to-face with them. Lalo na pag nagpatawag tayo ng mga town hall meetings, information caravan, kasi doon merong two-way street yan eh, may two-way interaction. They can immediately ask kung meron silang hindi naiintindihan. Sa social media kasi, dahil mabilis, 'di ba? Minsan hindi natin nababasa agad, whereas kung face-to-face, we are able to show them, we are able to make them understand what the government is doing for them. So very important po ang grassroots level para po sa PIA, especially that PIA deals with developmental communication.
Actually, nakaka-relate po kami dyan po, DG, dahil nga po dito sa Zamboanga Peninsula, Ay marami pa pong mga communities na wala pong internet connection or even network or signal po, no? Wala pa po. Kaya kailangan po talaga yung face-to-face communication at minsan yun din ang isa sa mga challenges natin.
Yun talaga. That's why I always say na kahit digital na, importante pa rin yung mga traditional ways of reaching to different people. Tama ka sa sinabi mo doon na maraming mga lugar pa rin dito sa Pilipinas, not just here in Mindanao, but also in Luzon and Visayas, na talagang wala pang internet, wala ring signal. So tayo bilang, kumbaga, carriers of truth, kailangan talaga natin maabot sila. So challenging times, but I'm sure with our new PCO Secretary, Secretary Dave Gomez, na dati ring Director General ng Philippine Information Agency, mas naiintindihan ngayon ng PCO yung ating mga pangangailangan at ating mga strength bilang PIA communicators.
Siyempre po, binabati rin natin, no, yung ating PCO Secretary Dave Gomez.
Yes po.
Magandang araw po kung kayo po ay nanonood ngayon sa ating programa.
And then ano, nandun lang siya sa PIA Central Office a few days ago and pinakita natin kung ano yung mga ginagawa ng PIA sa ngayon at nabanggit ko nga na sa lahat ng mga Barangay Information Officers Network, ang Region 9 ang pinakamalaking gathering noon, 'di ba? Parang 1,000, 'di ba? 1,000 participants. So, natuwa siya doon at gusto niya i-replicate ito sa iba't iba pang regions. And in fact, ang marching order sa atin ni Secretary is to really strengthen our bayon. So, tinanong niya ako kung ilan ang barangay sa Pilipinas. Sabi ko, Sec, 42,011. Ang dream talaga natin is sana bawat probinsya ha, bawat probinsya sa Pilipinas, not just bawat rehiyon, ay meron talaga tayong Barangay Information Officers Network. Kasi pag sinabi mong grassroots, bayon talaga yan. Barangay Information Officers Network. So yun yung marching order niya sa akin. So kailangan ko gawin yan for the next how many years until such time na lahat ng probinsya po sa Pilipinas ay meron ng bayon. And kaya bilib ako dito sa inyong regional head, ha, Regional Director Noemi Adaga, si RD Mimi, kasi talaga siya yung nagpa-realize sa akin na, oo, okay, kailangan tong bayon na to.
Isa nga po yan sa pride po ng Region 9 to have Barangay Information Officers Network. Hindi pa naman po kumpleto pero papunta na po rin kami, no? Marami-rami na rin po yung aming mga nag-gather na Barangay Information Officers Network.
At saka malaki rin kasi ang maitutulong nila sa atin, especially pag may mga kumakalat na maling impormasyon. Kapag meron tayong nakuhang maling impormasyon na nangyayari sa kanilang mga lugar, then may database na tayo ng ating mga bayon, ating mga Barangay Information Officers Network, and then doon sa database na yon, doon pa lang pwede na nating i-disseminate na, oh, ito yun, ito yung tama, mali ang mga naririnig nyo, ito yung talagang nangyayari. So very important talaga yung ating communication network, so to speak.
Nagiging multipliers po talaga natin sila, DG.
Diba? Mas magiging madali ang trabaho po natin kung naka-establish tayo ng ComNet ng ating mga bayon, mayon, may sinasabi. Marami yan eh, marami po yan eh. Pero papalecture ko mamaya kay RD Mimi kung ano pa yung mga ibang ayon-ayon na yan. <laughs>
So yun nga po, no, yung ating mga networks, at yun po ang isa sa mga goals po ng PIA is to really have po yung ating mga grassroots communication. And isa po dyan, priority din natin yung ating Barangay Information Officers Network. We are happy to hear that po na dyan po yung direksyon, no, ng PIA at dyan din po yung direksyon, of course, ng ating PCO Secretary. DG, how about po yung ating pag-ensure naman, no? Nabanggit natin yung mga improvement na gusto natin para sa ating mga regional offices. So paano po natin mae-ensure yung ating regional and provincial offices na fully equipped po sila, both infrastructure, manpower po, and syempre po para maka-respond po sa ating mga local communication needs?
I'm very proud to say that under the administration of President Bongbong Marcos, tatlong building agad ang nabuksan under his administration. We have yung sa Region 2 sa Tuguegarao, we have yung sa CAR, Baguio City, and tomorrow, dito sa Pagadian City, di ba? Ang Region 9 naman po ng PIA ang nagkaroon ng sariling building. And that is what I would really, really want for all the regional offices. Siguro let's start first sa regional offices kasi importante talaga na may sarili-sarili tayong structure. Imbis na napupunta ang ating budget sa mga rentals, at least may sarili tayong building. Lahat yung mga pwede nating ipasok sa building na to, may studio katulad nito. Ang ganda-ganda na studio ninyo. Magkakaroon tayo ng media center para sa local media. It would be easier for us to really establish partnerships also kasi we would ask the other counterparts ng NGAs na national government agencies, by the way, na dito na lang sila pumunta, magkapihan, parang like the two of us, na live stream natin. Exactly. And then meron din tayong magiging press conference dito. Dito na talaga lahat. So para tayong media hub, 'di ba? Magiging regional media hub tayo. So yun talaga yung pangarap ko sa PIA, and I'm so glad that the PCO secretary right now, si Secretary Dave M. Gomez, is really supporting me in that sense. Sabi niya, "O Kat, saan pa ba ang mga lugar dito sa Pilipinas na meron ng, kumbaga, medyo may lupa na si PIA?" So na-mention ko naman po sa kanya yung Bicol region natin sa may Legazpi, Albay, and then also sa Region 10, sa Misamis Oriental, sa El Salvador. Please correct me if I'm wrong. Meron din tayo doon. And then sa Region 11 din. So yun na yung mga target ko, kumbaga, for the next how many years. And then eventually, kailangan din meron din sa Visayas. So, kasi puro ano eh, Luzon tsaka Mindanao pala yung nabanggit ko. Sana sa Luzon din, besides from the central office. Ay, hindi. Magkakaroon na pala sa Region 3 ng bagong building sa San Fernando, Pampanga. So, kaka, ano ko lang, kaka, ano yun? Groundbreaking ko lang a few weeks ago. And then hopefully by December or January next year, doon naman tayo mag-open. Yes. So after noon, sana lahat talaga. We have 16 regions plus Negros Island region. So 17.
<laughs> Regions na. So pangarap ko talaga na lahat ng mga regions magkaroon ng ganitong building na napakaganda. Yun. <laughs>
Isa po yan sa mga aabangan natin, no, in the next few years to come sa PIA, yung mga improvements po na mangyayari, especially with infrastructure and yung mga goals natin. Nabanggit na po natin kanina yung ating strengthening po ng partnership and of course sa ating mga grassroots communication. Ano po yung plans din natin to strengthen naman yung presence ng PIA, not only sa far-flung communities but with the regional scope po?
Well, definitely, of course, we need more people. Kasi admittedly po, kahit meron tayong mga regional offices, average mga 20 to 25 lang per regional office. And doon sa 20 to 25 na yun, kasama na rin yung ating mga provincial or yung ating tinatawag na ICMs. Yeah, yes, yon yung mga provincial representatives natin, di ba? So kulang na kulang yung tao. Ngayon, kung dumami tayo, dahil syempre may building na tayo, pwede na damihan yung tao, then that would be the best way to keep on fostering partnerships pa din. And at the same time, we also need to educate not only siguro yung mga tao sa paligid natin, but also, as you've said, yung mga nasa barangay levels on ano yung mga bagong paraan to communicate, 'di ba? Para to get the message across. So yun yung mga naiisip ko pa lang for now. Damihan yung tao, damihan yung gamit, 'di ba? Definitely. And of course, we continue to upgrade our skills kasi every year may mga bagong paraan how to communicate eh. So mahirap naman kung hindi natin ina-upgrade yung skills natin. Lalo na ngayon, meron pang tinatawag na AI o yung artificial intelligence. Kailangan natin aralin yan, di ba? Na kahit pa paano, kasi sabi nila, ang AI daw nakakapeke, ganyan. Pero kasi ako bilang Director General ng PIA, naniniwala ako na AI can also help us in our mandate. Yes. And yun ang gusto ko also in the next few months na aralin. In fact, nakaschedule na tayo sa isang seminar or workshop that deals with AI, how to use AI in grassroots communication. So, abangan po natin yan. Siguro by next year, we can launch, and pag natuto na talaga si PIA, eh, syempre, ano natin, i-educate din natin, i-workshop din natin yung ating mga partners and stakeholders.
Exciting po yan, DG. And then you mentioned nga po na yung AI, actually AI is both dangerous and at the same time, beneficial po siya.
Very beneficial. Oo, kasi sa AI, you can also come up with ways and means to make your messaging more attractive, di ba? But at the same time, nagagamit din sa kasamaan. So, magiging ano rin naman yan sa atin, magiging paraan para Masugpo ba natin kung paano nga ba gagamitin sa kabutihan when it comes to communication ang AI tools. So yun ang gagawin natin. Abangan niyo po yan.
Yes, so yun nga, no, interesting siya para maibahagi rin natin sa ating mga networks. And with that po, we are talking about upgrading, innovation. Ano po yung mga new innovation po natin or new programs ng PIA that we are introducing to keep pace po sa digital communication and media?
Okay, first and foremost, isa sa mga target po sana natin na i-add ko na talaga in the next few years ay yung pagkakaroon ng podcast studio sa mga regional offices. Kahit wala pa silang sariling building, <laughs> basta meron na silang podcast studio. At least doon, they can come up with, kumbaga makaka-create pa sila, makakagawa pa sila ng mas maraming material para i-disseminate yung iba't ibang proyekto ng gobyerno. And at the same time, meron tayong gagawin na parang PIA Digital Show. Ang pangalan po nito ay Kulay Pinas, Kulay Pinas or Kulay Pinoy rather. Ito po yung digital show ng PIA at iikot po tayo all over the Philippines. Would look for people or stories na nakaka-inspire, kumbaga. Marami na tayong mga naka-line up and in fact, ang pilot episode nito, if I'm not mistaken, is gonna air on the second week of September at ang una nating region na i-feature po ay Calabarzon. So ito, everything is digital. In fact, I'm proud to say na may mga regional offices na rin. Kagaya ninyo, like you have this one na live streaming, there are other regional offices na nagpa-podcast na din. So nag-start na sila, like PIA NCR, meron silang Talksilog, ganyan. So sana i-replicate lang din natin ang i-replicate kasi nga digital talaga. Pagdating sa communication, traditionally, yan, dati TV, ganyan. Pero everything now is digital first. Yun.
Siguro dapat talaga mag-adapt tayo, DG, no, na hindi sa lahat ng panahon ay traditional.
Yes, tama.
Dapat ano rin tayo, both ways, no? Tinatansya natin kung ano yung applicable sa ating mga audiences.
Exactly. Kasi kung mga kabataan, digital yan. Obviously, pagdating sa medyo may edad na, 'di ba? Kailangan medyo traditional ka dyan. Sa mga far-flung barrios, face-to-face pa din. So, kailangan lahat yan makuha natin.
Aabangan po natin, no, yung podcast ng PIA. And hopefully si Region 9 din po, no, ay ma-replicate din yung program.
Definitely. And I also encourage Region 9 na kayo rin, magkaroon din kayo ng, may studio na kayo eh. Gumawa na rin kayo ng sarili niyong show. Di ba? Ikot ka. Si Myra po ay Miss PIA namin. So pwede siyang gumawa ng kanyang sariling feature or magazine show specifically for PIA Region 9. Oh. <laughs>
Ayun, thank you very much po, DG, no, for inspiring us din para sa mga new innovation na pwede nating magawa din sa ating mga iba't ibang rehiyon.
Gaya ng nabanggit na po natin yung mga innovation at nabanggit nyo rin po yung parang pagbisita natin sa mga iba't ibang rehiyon para makausap natin yung mga different people. Meron na po ba tayong mga measurable impacts, no, ng PIA na yung from our recent initiatives po na pwede nating ma-demonstrate yung value po ng ating ahensya?
Okay, I think I can only come up with three things for now. Sa sobrang dami, tatlo na lang pag-usapan natin. First, nasabi na natin kanina yung ating Barangay Information Officers Network. Every time we call for a meeting, talagang dumadalo yung hundreds of people. They are very much interested kung, oh, what does the government do for us? Parang ano bang ginagawa ng gobyerno para sa atin ngayon? And interesado din sila malaman yung mga paano labanan ng fake news. So that's very important. Second, yung ating initiatives when it comes to spreading awareness on the importance of the West Philippine Sea. Alam naman po natin, si PIA, meron po tayong partnership with the NTF West Philippine Sea, National Task Force on West Philippine Sea. Umiikot po kami ni Commodore Jay. Tarriela sa iba't ibang bahagi, sa iba't ibang probinsya. We go to schools, we go to different communities to explain kung bakit dapat may pakialam tayo sa West Philippine Sea. Isa sa madalas naming balik-balikan ay ang Mindanao. Kasi usually ang mga tao po, hindi ko naman nilalahat ha, meron pong mga tao dito sa Mindanao na nagsasabi na bakit naman kami dapat may pakialam? Oo, eh, malayo naman sa amin ang West Philippine Sea. So, pinapaliwanag namin ito ni Commodore Jay. Tarriela na Pilipino tayong lahat. Sa atin dapat ang West Philippine Sea. So, dapat may pakialam tayo. So, that's the second one. And if you can see the latest survey, talagang tumaas ang awareness ng mga Pilipino when it comes to the West Philippine Sea. The third one, I would say, ang importance ng PIA nakikita mismo sa PCO Integrated State Media. Just for everybody's information, ang Integrated State Media po, ito po ay ang mga state media assets ng PCO. Nandyan po ang PTV or Channel 4 or IBC 13. Nandyan din po ang Radyo Pilipinas, ang Philippine News Agency, and of course, PIA, di ba? Ang nangyayari ngayon, hindi naman po lahat ng mga rehiyon ay may presence ang PTV at IBC. Kapag merong mga balitang pumuputok o meron tayong mga gustong iparating on a national level, tayo sa PIA ay gumagawa ng mga VOs o mga reports na lumalabas po sa PTV, sa IBC, and even sa Radyo Pilipinas. When you say integrated state media, nagsasama-sama po kami lahat para, masigurado na umaabot ang balita sa buong Pilipinas. So, those are the three things na talagang nakita yung importansya ng PIA. And I'm very, very happy for that. In fact, nag-stop lang yung Balitang Pambansa for a while, pero I think it's also high time na ibalik na ito. And when I discussed this with the secretary, he said, "Oo nga, no, kailangan ibalik na yung Balitang Pambansa." So, yun yung three things. And Baka lang ma-offend yung iba kong mga kasama sa state media, but I would say that the Philippine Information Agency is the widest and largest communication arm of the government because we are in every region, di ba? 17 regions na tayo and may presence talaga tayo lahat. So kung meron kang gustong malaman or may kailangan kang gustong i-disseminate, PIA lang talaga ang makakagawa nun.
So talaga namang ikinagagalak po <laughs> natin, no, na si PIA po ay isa talaga sa mga nakakatulong in terms of delivering information and in terms din sa pagkalap ng impormasyon. Nabanggit po ninyo yung kanina, yung Barangay Information Officers Network natin. And then you also mentioned about the West Philippine Sea, which is very helpful din, no, sa actually napansin din namin po ngayon dito sa Region 9 na yung impact din ng ginagawa natin na actually regular po si Commodore Tarriela sa ating mga radio programs.
Jay Tarriela, yes.
Nag-guest na po siya Zamboanga City, sa Zamboanga del Norte and Zamboanga del Sur. Kaya nakita rin po namin yung impact po na siya mismo po yung nagiging guest natin sa mga radio station.
Kanina, nung papunta kami dito, tumawag po si Commodore Jay Tarriela sa aking Chief of Staff na si Cheska Gonzalez. Nung nalaman ni Commodore Jay Tarriela na nandito ako sa Pagadian, sabi niya, "Ay, ba't di mo ako sinama?" Parang ganon. Kasi nga, alam niya na napakasipag ng PIA Region 9 sa pakikipag-guest sa kanya. So, gusto niya makilala kayo lahat personally. So, in the next few weeks, maasahan nyo, pupunta mismo dito si Commodore Jay Tarriela at dito natin siya dadalhin sa napakaganda ng studio. So, yon, abangan nyo yan. Of course, West Philippine Sea pa rin. Kailangan natin ipaglaban yan dahil sa atin yan.
Aabangan po natin yan, no, yung pagpunta po ni Commodore Jay. Tarriela. At saka talagang kilala na rin po siya ng ating mga media partners dito dahil siya po mismo yung ating nagiging panauhin sa mga radio programs. And of course, yung ating integrated state media. Masaya rin po kami na nakikipag tulungan, no, sa iba't ibang ahensya po na under po ng Presidential Communications Office na talagang nagtutulungan po kami sa pagkalap ng mahalagang impormasyon.
And even when the president comes here, di ba, pag may mga presidential visits dito si President Marcos Jr., alam ko talagang kayo ang priority eh, in terms of coverage and all. Nagkakaisa talaga dahil definitely when the president comes, talagang state media yan. State media ang pinaka-importante, ang nasa forefront. And especially that PIA is the one connecting local media, di ba, to the president. So yan, mahalaga ang role ng PIA talaga.
<laughs> Actually, thank you very much po, DG, no, for sharing all this. Yung ating mga nagawa na or ginagawa po sa PIA na para maibahagi rin natin sa publiko, sa hindi lang po sa Region 9 but sa lahat po, no, ng mga Pilipino na galing po mismo sa Director General po ng PIA yung mga efforts po na ginagawa ni PIA.
Hindi madali po yung ginagawa ng PIA, ha. 24/7 po kami, umulan, bumagyo, lumindol, whatever. Kailangan po, ano eh, kailangan talagang hands-on kami kasi ang information very fluid eh. Wala namang oras pinipili ang information eh. May May impormasyon ba na kailangan malaman in the middle of the night, and andyan ang PIA to disseminate it right away.
Malayo na po yung narating ni PIA, but how do you envision po, no, yung itong regional buildings, regional operations po natin contributing to the effectiveness of PIA's operations?
Well, as I've mentioned earlier, kapag may sariling building kasi si PIA, pwede siya maging talagang information slash media hub ng inyong komunidad. So, pwede tayo na, not only just the media, ha, we can also invite even students, di ba? Kailangan turuan natin sila ng tamang pagkakalat ng impormasyon. So, kapag we have something like this, mas marami tayong maa-accommodate. Local media, community, leaders, and other government agencies. So, yan yung talagang gusto kong mangyari na PIA becomes, kumbaga, the one-stop shop when it comes to news and information. Yun ang gusto ko. <laughs>
Nawa po ay matupad siya, no? At yan po talaga ang hindi lang po pangarap ni DG, but I'm sure pangarap din po ng bawat empleyado po ng PIA. And with that po, Director General De Castro, ano po yung ating mensahe sa ating publiko dito po sa residente, sa ating mga communities dito sa Region 9, and ano po yung pwede nating maibigay din, no, maibahagi na mahalagang impormasyon para sa kanila?
Well, all I can say is, tulungan nyo rin po ang Philippine Information Agency when it comes to fighting wrong information. Kasi kapag, tandaan po ninyo, we base our decisions on the information that we give or we get, di ba? Kung maling impormasyon po ang kumakalat, paano na lang yung mga magiging desisyon natin sa buhay? Whereas kung tamang impormasyon na nakakarating sa atin, mas mae-empower tayo, mas makikita natin yung kahalagahan ng ating mga role when it comes to government initiatives. So tulungan niyo lang rin po ang Philippine Information Agency. At the same time, kung meron po tayong mga stakeholders dyan na kailangan makipag-workshop with us, give us a call po. Dito po sa Region 9, tawagan niyo po si Miss Myra, si RD Mimi, and then definitely, lalabas po ang PIA para i-workshop po kayo. And maraming salamat din po sa mga local media na nandito, sa ating mga stakeholders na patuloy sumusuporta at naniniwala po sa Philippine Information Agency and also to the local officials. Kasi narinig ko na yung mga congressman, yes, very supportive, mga mayors, very supportive. Maraming maraming salamat po.
Isa po siguro yan sa sikreto, no, na marami pong suporta ang natatanggap ng PIA. Kaya po, mas marami rin po tayong natutulungan ng mga communities at mga different agencies.
Tama. Actually, I would always say na bukod sa giving the proper or the correct information, mas importante din na meron din tayong partnerships with the people around us because we can only reach our mandate, our goal, if we have the support of the entire community. And that is what I'm so happy when it comes to Region 9 kasi talagang supportive ang community ninyo sa inyo. Sana tularan din kayo ng ibang mga regional offices <laughs> natin sa PIA.
Thank you very much po. Nakakataba po ng puso, no, ang inyong mga sinabi po, DG. Thank you very much po. Once again po, ang ating espesyal po na panauhin ngayon sa ating programa, we have the Philippine Information Agency Director General Katherine Chloe S. De Castro. Muli po, nagpapasalamat po, no, ang buong Rehiyon 9 sa inyong pagdalo po ngayon at abangan po natin na tomorrow ay magbubukas na po finally ang inauguration po ng PIA Region 9 building.
At dumating din po ang ibang mga Mindanao Regional Heads po, PIA Mindanao Regional Heads, lahat sila. Pag nakita nila itong building na ito, sigurado ako magkakaroon kami ng meeting pagkatapos at lahat sila ay mai-inspire ba na talagang maghanap din ng ganitong klaseng building. So, congratulations, Region 9. RD Mimi, congratulations. Ang galing-galing mo talaga. Iba ka talaga. Ikaw talaga ang nag-push ng building na ito. Kaya, saludo ako sa inyo. Saludo ako sa PIA Region 9.
<laughs> Thank you very much po. Muli ang ating panauhin. Nagpapasalamat po tayo, no, sa ating panauhin po, ang PIA Director General Miss Katherine Chloe S. De Castro. At muli, nagpapasalamat kami sa lahat po ng mga tumutok sa ating programa. Sa ngalan po ng PIA Region 9 Technical Team at sa buong PIA Region 9 po staff and of course PIA Regional Head Miss Noemi Edaga. Ito si Myra Espinosa at makikita pa po tayo sa mga susunod nating programa ng Kapihan sa Rehiyon 9. Maayong adlaw sa tanan.